Hello, hello, good morning mga me! Panibagong umaga, panibagong araw na naman tayo bilang isang nanay for today's video. At syempre, maaga tayong gumising ngayon dahil nag-request si kuya na ako magluluto sa kanyang breakfast. At ito tayo sa aming magulong kusina. Syempre, simulan na natin ang ating pagluluto. Kain ko muna itong kanin dahil magkakanin ngayon ang aming kuya. Marami kaming baha at panis na talaga para sa manok na lang. So ito, magsalang na ako ng aming kanin. And then naman, itong mga hugasin namin na kinainan kagabi at hindi na hugasan ni Daddy. So hugasan natin yan ngayon. Salansan muna natin ang ating mga pinatuyong hugasin kahapon. Hindi nga ako masyadong nagkikilos muna at baka mabinat na naman ako at lagi akong nabibinat. So si Daddy na lang muna nagkikilos dahil off naman niya. So ko na tong mga bote ni baby. Pero nga pa rin ako satisfied sa mga ginagawa ni Daddy. Ewan ko ba mga me, ako satisfied sa paglilinis niya dito sa kusina. Ayan. At itong mga bote ni baby ay ibababad ko muna sa may asin para mawala yung amoy ng sabon at lansa. Bago ko siya banlian na mainit na tubig. So, ayan ginagawa ko sa mga bote ni baby. So, after that, i-prepare na natin ang porridge naman para kay baby. Ayan, magpo-porridge siya ngayon. At dahil pagkanin na naman ay sasayangin lang niya. So, ito porridge para masubuan siya. At ito naman, para naman ka daddy to, itong ampalaya, gigisa ko lang siya mamaya mga me. Then, i-prepare na natin ang ating sibuyas at saka bawang para dito sa ating ampalaya. Sabay-sabay ko na itong lulutuin yung mga breakfast nila para isahang luto na lang. At para may magawa pa ako mamaya pag kanaya pa ng aking katawan. So, ito na. Prepare na natin yan. At ito na rin yung porridge ni baby. Lagyan ko siya ng itlog na isang buo lang guys para may lasa-lasa. And then ito naman yung ginisang ampalaya ni Daddy. Ay, lutuin na natin ng mabuti para makakain na rin siya. So, mamaya pa yan siya kakain pagka hatid kay kuya. Ito naman amang kuya, kumakain na. Ayan. So pag si daddy kasi pag nagpapakain sa kanya, hindi yan talaga kuma- kumakain. So ako na lang. At ito na ang breakfast ni Daddy. Ayan. Nagprito din ako ng isang pirasong pork chop. Hinati-hati ko lang yan.
Para magkasya, char, di ba? Para tipid. Ayan yung ampalaya niya at ulam. So, ito na si baby, kumakain na ng porridge.
Hindi yan. Aman.
<laughs> Ayaw niya ang daddy niya nagsusubo.
<laughs>
Kumain lang, pero kumain naman daw siya kanina. At this time na ihatid na ni Daddy ang aming kuya sa school. Ayan na. Para makapaglinis na ako ulit ang magpapahinga. Kasi nga sumasakit na naman aking ulo sa sipon. Thank you guys for watching. Bye!